Si Donald Trump ay kilala sa buong mundo bilang unpredictable president. Kilala rin ito bilang matapang na Pangulo ng United States of America. At sa kanyang pagkapanalo bilang muling Pangulo ng Estados Unidos, maraming mga world leaders ang nalilito kung ano ang takbo ng isip ni Donald Trump, kung ano ang kanyang gagawin kung ito ay manungkulan na. At ang mas nababahala ay ang mga leaders ng bansa na tumatayong oposisyon ni Donald Trump. And of course, isa na rito ang Russia, ang China at ang Iran. Maging ang China ay naghahanda na para sa isang all-out trade war laban sa Estados Unidos. Dahil maging si Donald Trump napabalita na nais niya na i-ban ang maraming negosyo ng China sa Estados Unidos. Maging ang NATO ay nagsagawa na ng isang mahalagang meeting. Naglalayon ang meeting na ito upang i-increase ang kanilang security expenses dahil unpredictable ang mga plano ni Donald Trump. Marami ang kinakabahan kahit na kaibigan ng Estados Unidos, lalong-lalo na nga ang kalaban. Now, talking about opposition, alam naman natin na kahit mismo sa loob ng isang bansa ay may mga oposisyon. Lalong-lalo na bansa versus bansa, meron ding oposisyon. Now, isa sa mga kumukontra sa pamunuan ni Donald Trump ay ang leader naman ng Iran. Ano naman ang meron dito? Viral kasi ang balitang ito. Ayon sa mga balita, ipinadala raw ni Donald Trump si Elon Musk upang kausapin ang ambasador ng Iran na nasa United Nations. Dahil tila kinakasangkapan ni Donald Trump ang tech tycoon na si Elon Musk upang ang Amerika at Iran ay merong mga sikretong pag-uusap. Inulat ng B B C na nagtagpo na nga raw ang ambasador ng Iran at Elon Musk mismo sa New York. Merong ipinahayag si Donald Trump na idinaan sa isang biro at palaisipan ang naturang biro sapagkat sinabi ni Donald Trump, Elon Musk won't go home. Tinutukoy ni Donald Trump, mga kaibigan, ang pakikipag-usap ni Elon Musk sa senior official ng Iran. Alam naman ng buong mundo, mga kaibigan, na napakalapit na magkakaibigan ni Elon Musk at ni Donald Trump. At katunayan, si Elon Musk ay isa sa mga sumuporta sa kandidasi ni Donald Trump at malaking ambag ito sa kanyang pagkapanalo. Ngayon, may pahayag si Donald Trump na palaisipan sa karamihan sapagkat ang sabi ni Donald Trump, Elon won't go home. I can't get rid of him, at least until I don't like him. Talagang pinag-usapan sa social media ang pahayag ni Donald Trump Until I don't like him. Nagkakalabuan nga ba ang dalawang ito o talagang may plano ang dalawang ito laban sa Iran? Posible kaya na merong ginagawa si Elon Musk sa Iran nang hindi nalalaman ni Donald Trump? Marami ang mga nagsasabi na ito ay imposible. At kung sakaling ito naman ay totoo na hindi na kumukonsulta si Elon Musk kay Donald Trump sa plano nito sa Iran ay napakalaking gulo nito. Pero ang tanong, ano nga ba ang pinag-usapan sa naturang private meeting ng ambasador ng Iran at ni Elon Musk sa New York? Nang hinga naman ng pahayag ang kampo ni Donald Trump, sumagot ito at talagang kinumpirma na talagang nagtagpo si Elon Musk at ang Iranian official. Ayon sa kanyang communication director na si Steven Cheung, ito ang kanyang sinabi, "We do not comment on reports of private meetings that did or did not occur." Pero nang hinga naman ng pahayag si Elon Musk, hindi ito nagbigay ng pahayag. At nang hinga naman ng pahayag ang kampo mismo ng Iran, ay pabago-bago ang mga pahayag nito. Ibinalita ng The New York Times, inilarawan ng Iran na ang naturang meeting, ayon sa kanila, it was a positive and good news. Umabot daw ng mahigit isang oras ang meeting na ito sa isang secret location. Sa report naman ng C N N, idininay ng Iran na nagtagpo nga ang ambasador ng Iran at si Elon Musk. Pero ayon sa Reuters, talagang nagtagpo ang dalawang ito. Ngayon, sa pahayag ng Iran na ibinalita ng The New York Times, sinabi nga ng Iran it was a good news at positive. Ito ay big deal para sa mga Iranian, lalong-lalo na na si Donald Trump ay very bold sa kanyang kontra Iran, lalong-lalo na na pumapabor si Donald Trump sa Israel. Meron pa ngang pagkakataon na inutusan ni Donald Trump si Netanyahu na bombahin ang nuclear facilities ng Iran. Kaya good news daw ang pag-uusap na ito. Ang tanong, ano naman kaya ang pinag-usapan ni Elon Musk at ng ambassador ng Iran? Kaya naman minabuti ko na galugarin ang buong internet upang makahanap ng ebidensya kung ano nga ba ang pinag-usapan ni Elon Musk at ng ambasador ng Iran. Pero hindi ito isinapubliko. Siyempre, hindi rin naman ubob ang Iran upang hindi nila malaman na si Elon Musk at Donald Trump ay magkaibigan. Baka naiisip din ng Iran na ito ay isang patibong. At ayaw na ayaw ni Donald Trump ang pamunuan ni Ayatollah Khamenei. Katunayan, noong twenty eighteen, buwan ng Mayo, ang nuclear program ng Iran ay pinirmahan ito ng maraming mga world leaders upang ito ay maisakatuparan. Pero ang mga kasunduang ito ay sinira ni Donald Trump.
Ayon kay Donald Trump, isa raw horrible deal para sa United States of America ang nuclear program ng Iran. At mula noon, nagpataw na ng napakaraming sanctions ang United States of America sa Iran. At ipinapatay pa ni Donald Trump ang isang general ng Iran na si Qasem Soleimani. Pero ang naturang pagtatagpo ni Elon Musk at ng ambassador ng Iran, mismong mga Iranian media ay hati tungkol sa meeting na ito. Kung ang meeting na ito sa pagpapaliwanag na nga ng Iran, ito ay good news, ito naman marahil ay magbibigay ng sakit ng ulo para sa Israel. Pero posible rin na ang meeting na ito ay pagbuklo rin ang Israel at ang Iran. Ang mga taong naglalarawan na maganda ang kinalabasan ng meeting na ito ay yaong mga tao na sumusuporta sa Reformist Party gaya ni President Masoud Pezeshkian. Pero yung mga tao naman na nagdi-deny dito, yung mga tao na sumusuporta kay Ayatollah Khamenei. Halatang halata mga kaibigan na sa gobyerno ng Iran hindi lamang hati ang pamunuan nito, lalong-lalo na ang mga taong supporters nito. Pero karamihan sa mga Iranians, ayon sa report ng Voice of America, na ang kanilang bansa ay pumapasok sa isang secret diplomacy sa pagitan ng United States of America. Ito na kaya ang sinasabi ni Donald Trump na sa kanyang pag-upo ay ihihinto nito ang mga gera. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod na kaganapan dito sa Middle East at sa buong mundo, dito lang sa Usapang Banal. Sigurado nasasabog din kung ano nga ba ang katotohanan tungkol sa meeting na ito. Yan ang ating aalamin in the near future. Upang maging updated ka, pasubscribe na rin ng channel na ito, ang Usapang Banal. Sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo, lalong-lalo na sa Israel at Lebanon, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.